Hi mga ka-Jamdith, kumusta kayong lahat? May malaking update tayo ngayon kaya make sure na tapusin nyo tong video para sa buong kwento. Ito na guys ang hinihintay natin. Finally guys, pagkatapos ng ilang linggo ng spekulasyon at pag-aabang, naglabas na ng official statement ang Jamdith, at ngayon, alam na natin ang totoo. Si James, isa sa mga paborito nating love team ng Jamdith, ay nagbigay na ng mensahe, at alam nyo ba, talagang nagpasalamat siya ng buong puso sa buong Medith community, sa inyo, sa atin, na buong pagmamahal siyang tinanggap at sinuportahan. Grabe no, anim na buwan tayong pinasaya at pinakilig ng Jamdith, kahit short lang yung panahon, sobrang dami nilang naibigay, mga moments na tumatak sa puso natin, mga kilig na hindi natin malilimutan, at hindi lang yun, nagbigay sila ng inspirasyon sa maraming kabataan kung paano mahalin ang trabaho, ang kapwa, at higit sa lahat, ang sarili. Pero eto na nga, medyo nakakalungkot man pakinggan, pero pansamantalang aalis muna si James. Oo, you heard that right. Kailangan niyang bigyang daan ang sarili niyang mga pangarap, at bilang supporters, ang role natin ngayon ay hindi lang kiligin, kundi magbigay ng suporta sa personal growth nila. Ang maganda rito guys, walang bitterness, walang sama ng loob. Si Medith mismo ay supportive sa desisyon ni James. Ipinakita niya kung gaano niya nirespeto ang mga pangarap ng partner niya, at yan ang tunay na maturity, di ba? Ang love team ay hindi lang tungkol sa kilig, kundi sa respeto, suporta, at pagkakaibigan. So mga ka-Jamdith, habang medyo mabigat sa damdamin ang balitang ito, masaya tayo para sa kanilang dalawa. Let's continue to support them, individually and together. At sino ba naman tayo para magsara ng pinto? Si Medith nga ay welcome din at wide open arms para kay James sa pagbabalik niya. Malay natin sa future, bumalik sila with more stories, experiences to share and more love to give. So don't forget to like, share, and comment below your thoughts and messages for James and Medith. I'm sure they'd love to read your support. Hanggang sa muli, mga ka-Jamdith, stay loving, stay supportive. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo sa munti kong channel.